Aita. Aita guys. Lah, kinakabahan ako sa dito. Natago yung aita. Gikukod man ka. Ha? Wah, na. Kita ka bata, kita ka bata diri, gamay. Gamay, gamay. Ani ka gamay, ana, ana. Ana. Bata, bata, takbo, takbo. Na, ha? Abet, ha? Adapet. Ha? Asa? Ha? Eh, ito. Unsa bata? Isa ka ba na? Si Raisa? Ha? Ha? Ara, ara. Wala ko sa bata.
Wala mo lang kauban rin, boss. Wala mo kayo ron, boss. Wala mo kayo mga kauban diri. Atay ka asa mo na yung mga kauban. Ah, liki ka tawanan ka.
Dami na ito.
Ah! Isa, isa, ba na kanya? Ang sabi mo na, ha? Kamay mo!
Hmm! Patay ka. Tagalog na sila. Ano nangyari sa mga kasama nila? Ingat pa tayo.
Ay, guys. Ay, nahanap pala sa bata dito. Guys, sana siguro yan. Matakas. Uy. Ah. Parang may nakakapal siya. Lah, ita. Ita, guys. Lah, hinabol ko siya ng dito. Natago yung ita. Kita. Kawawa yung ita, guys.
Wala, wala. Hoy!
Parang yung babara niya. Tago ka lang, ita. Yan siguro yung bata na hinahanap nila. Baka yung ang ita. Yan o. Isa. Ito. Tago ka lang, ita. Baka makita ka naman dito.
Wala man.
Kailangan parang utok guys. Ito. Kailangan tulungan natin siya. Tulungan natin siya guys. Ay, bumalik na naman tayo. Nandito.
Wala dito noon.
Halika. Halika. Baba. Ba. Bakit kinabol? Ha? Ita. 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 Bakit kinabol? Ha? Ha? Tayin ka. Ano man? Ha? Di ka kaistorya? Ha? Pangalan mo, pangalan. Sa pangalan mo?
Bago.
Ha?
Magubat.
Ba babo?
Magubat.
Tao gubat? Ikaw tao gubat? Ha? Bakit ka ikaw habol? Bakit ikaw habol? Bandido. Patay. Patay, bandido. Ha?
Bata.
Bakit patay ka? Patay ka, bandido.
Habol.
Ha? Habol. Habol. Ano nga habol? Wala mga kay sa nina. Habol na noon. Dili. Aman. Ha? Ang gigukod man ka.
Ano niya?
Ha? Ha? Na. Kita ka bata, kita ka bata diri, gamay. Gamay, gamay. Ani ka gamay, ana, ana. Ana. Bata, bata, takbo, takbo. Na, ha? Abet, ha? Adapet. Ha? Asa? Ha?
Iya.
Eh, ito. Unsa bata? Isa ka ba na? Si Raisa? Ha?
Yarabara.
Ha?
Yarabara.
Ano na? Wala ko sabot. Unsa istorya mo ba? Wala ko sabot.
Jaraisa.
Ah, si Ra- si Raisa.
Ay, Isa.
Isa. Isa. Isa.
Isa.
Ah, dua. Dua. Gunit, gunit, gunit.
Ah.
Ta, lakaw ta, lakaw. Ha? Lakaw. Ta. Masin abdan ta bandido ha. Ikaw kuyo ko ha. Aman. Kuy to. Oh, tara, hadlok ka. Ayo kadlok na ako ha. Ha? Ako, ako patay bandido ha. Do, lakaw. Asa bata, do. Tara, sundin na to. Tara, sige, lakaw. Lagi, lakaw. Sundan natin niya guys. Kasi may nakita daw siyang bata na napunta doon. Kasama na bandido, ha? Kuyog si bandido, ha? Kuyog, kuyog ang bata, gidala bandido. Dito ba dulong? Pila, pila na gunit, pila? Ah, duha. Gunit, gunitan. Ha? Mao siguro kang gusto kang patyon kay nakita ka nga nigda sila og bata, ha? O sige tara. Ganina pa, ganina pa. Ha? O tara. Dali para masundan na to. Basin si Crisanto, guys. Unsa sa nina? Unsa sa nina? Ha? Unsa sa nina? Ha? Unsa sa nina? Ha? Unsa sa nina? Unsa sa nina niya? Balo ka sa nina?
Saan na? Itom? Brown? Kana, ana, pula, pula. Hindi. Saan day? Ha? Usa sa nina? Wala ka balo sa nina? Tara, wala na kabalo siguro sa nina, guys. Tara, sige, una ka. Ikaw una, ha? Isa ngalan nimo? Tao gubat. Tao gubat. Tao gubat. Tao gubat, guys. Nakita ko dito, guys, sinahabol po ng bandido. Siguro dahil hintay, hintay, ikaw, hintay. Hintay, paabot, paabot. Ah, sa ako, ah, ako, storya, ah. Oh, paabot ka diya. Ah, nahabol po siya ng bandido dahil siguro, guys, nakita po siya, ah, nakita niya yung bata na dala daw ng bandido, dalawang bandido po, guys. Yung nagdala ng bata, sabi po ng ita na to. Si eh, ta taong gubat daw. Kaya hinabol po siguro siya. Baka ano, makasumbong na may bata na dinukot. Ha? Ita, tara. Alis na tayo, guys. Bah maabtan ta bandido. Ha? Tara, alis ta. Tara, asa dapit? Ah, dito. Tara. Wala ka kasama, wala ka kauban. Wala ka kauban dire. Tara. Bakulaw kung ano, ita. Kaulaw. Asa atagi? Lisod. Diri agi lisod. Lisod siguro dia. Ita gyan laom, laom. Asa sila diri sila padulong. Dala la bata, ha? O sige. Ikaw una. Basin tabok sila diya sapa, ha? Bantay baha, ha? Basin na baha. Tao gubat. Tao gubat. Basin na baha, ha? Tao, tao gubat. Dali, ikaw hulat. Ikaw hulat, ha? Oh. Eh, ah. Tabok ta dia. Tabok ta sapa, ha? Yay. Oh, hulat, ikaw hulat. Uy, ikaw hulat. Di, di, di. Uy, uy. Ah, hulat, takbo, takbo. Mm, mm. Ako ka. Oh, lapangan. Uy, tao gubat. Asa ikaw? Tao gubat. Lah, wala tao gubat. Tao gubat. Lah. Bilis naman wala. Saan kaya napunta yung taong gubat na yun? Abdi ka, oy. Hindi, wala po ito ba? Hindi, hindi yung natamaan kasi wala naman po siya dito. Pero, bigla na siya nawala. Tao gubat. Sayang guys, kung mawala yun. Kasi siya na po siguro yung matulay para malaman po natin kung saan nila dinala si Christian.
Natakot yun sa putok. Natrauma yun kasi pinagbabaril po sa kanina ng hinahabol po ng bandido. Takot yun sa buto. Takot yun sa buto. Tao gubat. Ayaw kahadlok, tao gubat. Ako ni tao gubat. Ayaw kahadlok. Wala na, patay na. Patay na yung bandido nagatang sa tuwa, tao gubat. Ah, patay. Ah, patay ko na. Tao gubat. Ah, patay ko na. Ah, patay ko. Tao gubat. Sabi yun. Asa na kaya yun? Taong gubat. Kusog ka na padagang eh. Nawa man dayon. Taong gubat. Dahil sa baril guys. Takot, takot kasi sa mga putok-putok. Mga buto. Bakit kaya sinabi ng mga bandido guys? Siguro marami siyang nalalaman sa mga ano dito, gawain ng mga bandido. O siguro alam ni taong gubat na marami silang mga bihag na tinatago dito. Kaya gusto nilang patayin itong uh, aita na yun. Para hindi malaman ng iba na marami silang mga bihag dito. Mga tauhan ng mga kailangan. Ah, sayang guys. Nawala yung taong gubat na kilala po natin dito. Christian, anak. Malapit na kitang matuntun, anak. Gabi na guys. Siguro, ah, uuwi lang muna ako. Kasi basang-basa po ako ngayon guys. Kasi napakalakas po ng ulan po ngayon. At yan po yung mga damo. Basang-basa po. Pero babalik ako dito. Ah, bukas. Dito siguro, hahanapin ko po yung anak ko. Kasi yung nakita po ng taong gubat, yun na siguro yung anak ko. Pero ngayon, uwi lang muna tayo kasi ah, dumidilim na po guys. Kaya, mahirapan po tayo maghanap po guys, no? Siguro bukas na po natin pagpatuloy po yung, yung paghahanap po guys. So guys, ah, hanggang dito na lang po yung video muna natin guys, no? Maraming salamat po. God bless. Magandang ah, gabi po sa inyong lahat.